Bistado ang bentahan umano ng kidney sa isang bahay sa San Jose del Monte, Bulacan. Naabutan pa ng mga otoridad ang mga pasyenteng kakaopera pa lang. Ang matindi pa, sangkot umano riyan ang ilang doktor at nurse. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Matapos makatanggap ng sumbong tungkol sa umano'y iligal na bentahan ng kidney, sinalakay ng mga operatiba ng NBI-NCR ang isang bahay sa San Jose del Monte, Bulacan. Nang akyatin ang ikalawang palapag,
NB, taga-NBI kami.
nadatnan nila sa mga kwarto ang 9 na umano'y kidney donor. 4 sa kanila ay nakuhanan na ng kidney at nagpapagaling, habang 5 naman ang ooperahan pa lang sana. Isa ang 20 anyos na lalaking si alias Bert sa mga nasagip. Kwento ni Bert, pinangakuan sila ng 200,000 pesos na bayad para sa kidney, pero 2,000 lang daw ang ibinigay sa kanya ng grupo.
Usapan po namin nun bago operahan, na andun na po yung bayad. Sakit po. Mabigat po sa pakiramdam. Dahil? Nawala na po ako, nawala pa po yung bayad.
Nakuha raw ng NBI ang impormasyon tungkol sa grupo mula sa isang dati ring nagbenta ng kidney.
Merong isang supposedly donor ng kidney na nirecruit itong grupo na ito, but hindi nila binayaran. No, nakuha na, no, yung kidney, hindi nila binayaran. So itinuro yung place kung saan nandun yung mga nakuha na ng organ.
Arestado ang 3 sospek na naabutan ng mga operatiba sa loob ng bahay. Sa investigasyon ng NBI, nagre-recruit daw ang grupo sa isang private group sa social media.
We are also conducting investigation on that matter. And kinakandak po yung pag-extract and pag-transfer ng kanilang kidney sa various hospital. At now, I am not at the liberty para sabihin po yung pangalan ng mga hospital na yan.
Ayon sa isa sa mga inaresto na si alias Angela, hindi niya alam na iligal ang kanilang ginagawa. Mga doktor daw kasi talaga sa isang ospital sa Quezon City ang nag-oopera sa mga nirecruit nilang donor.
Magkaiba po ang doktor na o-opera sa recipient at donor. Bali, dumadaan po sa legal na proseso. Simula umpisa hanggang sa maoperahan.
Iniimbestigahan na rin ng NBI ang pagkakaugnay umano ng isang nurse mula sa National Kidney and Transplant Institute.
Based din sa kanilang salaysay, meron silang tinuturong mastermind na si Alan Ligaya, na according sa kanila, siya daw ay head nurse ng NKTI. Kumbaga, doon naman lumalapit lahat ng mga nangangailangan ng transplant.
Doon siya nakakuha ng mga customers.
Ayon sa NBI, nasa 25 hanggang 35 years old ang mga kinukuhang kidney donor. Madalas Pilipino ang kliyente at meron pa nga raw isang anak ng politiko. Sa isang pahayag, kinumpirma ng NKTI na empleyado nga nila ang idinadawit sa organ trafficking. Nagsasagawa rin daw sila ng kanilang sariling investigasyon. Binalaan din nila ang publiko tungkol sa pakikipagtransaksyon sa labas ng nagpapakilalang taga-NKTI. Sinampahan na ng reklamong qualified trafficking ang mga sospek habang dinala naman sa DSWD ang mga nasagip. Hindi na muna pinangalanan ng NBI ang iba pang ospital at doktor na isinasangkot sa organ trafficking habang gumugulong pa ang investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.